Naman kayo, makatingin. Naman ganyan. Berwin Mailey. Yahoo! Yeah, praise God. Alam nyo, it's an honor, it's an privilege na makapaglingkod sa Panginoon. Hindi lang yung mga matututunan natin dito sa C C F Tandang Sora, kundi yung sa pang-araw-araw. Kanina nga ho ng first service, ano, uh, blessed na blessed ho kami lahat kasi yung araw-araw, kapag naisip mo, ang daming blessing ni God na hindi mo na pala nabibilang. Kasi nakikita mo yung pera mo sa school, yung problema mo sa pera, yung hassle ng family, di ba? Ganun eh. Pogi ba ka sa personal? Parang titig na titig ka sa akin. No? Sa T V, pangit, no? Mukha abnormal eh. Uy, may bisita tayo. Hi, sir. Good morning. Good afternoon. Welcome to C C F. Name is Berwin. Jimmy, you're from? Houston, Texas. Yeah, me, I'm from ano, Spain. I'm half Spanish, half bread. Spanish bread. <laughs> And my mom, my mom is uh, half Chinese, half garter, Chinese garter. <laughs> I'm just kidding. Welcome to C C F Tandang Sora. Ang hirap nito. Paano to? Do you understand Tagalog? No. Oh my. But I think everything else is, I will try. Okay? Praise God. But you know, I was talking about, naku, nahirapan naman ako bigla. Well, despite of all happenings, <laughs> hindi, nakakatawa po yung ang Panginoon kasi isipin mo, COVID, di ba? Ang dami nangyari. Yung tapos negosyo, grabe naman, naka-F B Live ka ba? Shout out sa inyo lahat. <laughs> Hindi, ang dami yung blessing ng Panginoon. Kaya alam nyo, may dahilan po kung ba't kayo nakaupo dyan ngayon. May dahilan po kung ba't kayo gumising kanina at umattend. And everything else is a blessing. Hindi, totoo po yun. Yun ang sabi ko kanina, kagaya ho ako. Ang dami rin ho nangyari, di ba? Ah, yung iba talagang masasakit. Masasakit. Kaya ho, wala tayong dahilan na hindi purihin at pasalamatan ng Panginoon. Kahit ano pa yan. Palakpakan niyo po ang Panginoon. Hallelujah. Yan pala. Yan. Baon ka ba sa utang? Kaya alam niyo, maraming nababaon sa utang, maraming namomroblema kasi marami ang malayo sa Panginoon. Marami ang akala nila may signal, pero hindi bumubukas yung internet mo tsaka Facebook. Na-experience na yun? Yung feeling mo, may signal eh. Eh no, nakakonect. Yung takantaka ka, pero bakit walang bumubukas? Kala natin, connected tayo. Pero pagdating ng pagsubok, Tumatamlay tayo. Pagdating ng pagsubok, nanghihina tayo. Alam niyo kung bakit? Kasi kadalasan, ang buhay Kristiyano, lalo na sa tradisyon ng Pilipino, tuwing linggo lang. Hindi ho pwede. Tandaan ho ninyo, kung hindi kayo magba-Bible study, o magpe-prayer meeting, o kahit kayo na lang pamilya nyo, kung hindi kayo magsasama-sama at bibilangin yung biyaya ng Diyos at mananalangin at babasahin ang salita niya at pag-ibig niya sa atin, kulang ho ang linggo para sa isang Kristiyano. Kaya ho, lagi ko sinasabi, ang buhay Kristiyano ay para hong pagsisipilyo. Ang pagsisipilyo, araw-araw. Hindi pwedeng linggo lang. Kapag sinubukan mo linggo lang, try nyo. Mamaya, last na toothbrush nyo. Tapos next Sunday, <laughs> check nyo. <laughs> Ano, alam mo, nakagano na yung ano, nakaganyan na yan. Nakaganyan na yan sa sobrang tigas. Kaya ho ganun. Kaya like kong sinasabi, it's hard to get in shape spiritually if you only work out on Sunday. This cannot be. This is true. Kaya hindi ka taka-taka, konting problema, init ng ulo. Konting baon sa utang, sabog ka kagad. Konting kibot, konting init, reklamo sa presidente, sa vice-presidente, sa mayor mo. Puro reklamo. Kasi hindi natin nabibilang ng gusto yung biyaya na binibigay sa atin ng Panginoon. Kaya ho, ang problema, pag dumating yan, marami. Hindi ho yan isa. Kaya delikado. At kung gaano kabuhay ang Panginoon Diyos, buhay din po na nanggugulo si Taning. Kung buhay po ang Panginoon Diyos, gusto ko lang sabihin sa inyo na buhay din ho si Satan. Kaya lagi kong sinasabi that you study your Bible. You know why? Because Satan studies you. Inaalam ni Taning kung ano yung binibigyan mong oras ngayon. Inaalam ni Taning kung saan ka mas maraming oras kesa sa Bible, kesa sa church. Bilangin mo sa pitong araw, isang beses ka nasa C C F. Hindi ko alam kung may D-group kayo. Hindi ko alam kung may Bible study kayo. The rest, saan nyo na ginugugol? Sa negosyo, sa pera, sa pamilya, sa tambay, sa social media. Kaya pag nakikita ni Taning na yun ang gustong-gusto mo at ine-enjoy mo, bibigyan ka niya doon. Alam niyo, ang dami kong kakilala. Wala akong bisyo. Mabait sa asawa. Hindi umiinom. Nag-church. Minsan nagba-Bible study. Pero alam niyo, simple lang ginawa ni Taning.
Kaya nga sabi namin palagi, if Satan cannot make you bad, he will just make you busy. Pag naging busy ka na sa trabaho mo, kahit nag-church ka, hindi ka umiinom, hindi ka nagsusugal, mabait ka, hindi ka nangangalunya, pag ginawa ka lang ni Taning na busy, makakalimutan mo na ang Panginoon. Ganon kasimple kung paano tayo inaagaw ng mundo. Ganon kasimple kung bakit tayo kinukuha ng mundong temporary na dapat eternal ang thinking natin. Kaya nga, di ba, ang sakit-sakit kapag halimbawa, bago yung bagong bili yung cellphone mo. Pag bagong bili yung cellphone mo, kapag nahulog, nagasgasan, hiniram ng anak mo, ng kapatid mo, ayaw mong nangyayari yun. Di ba? Kasi iniingat-ingatan mo yun eh. Halimbawa, mahal na mahal mo yung asawa mo. Iniingatan mo siya ng lubos. Tapos nagkasakit. Tapos nagka-problema kayo. Mahal na mahal mo siya. Ano mararamdaman mo? Lord, after all, eto pa gagawin mo sa asawa ko? Bakit? Kasi mahal na mahal mo yung asawa mo. To the point, to the point, C C F Tandansora, mas mahal mo na pala ang asawa mo kaysa kay God. And that is idolatry. Anything under the sun na umaagaw sa oras mo at oras ko para sa Panginoon, that is idolatry. Easily, pwede kang kunin ni Taning. Pwede kang bingwitan. Ah, eto, pera lang katapat niyan. Huli ka na kagad. Kaya nga, si Taning, kung ano yung mahalaga sa atin, doon tayo na atake. The devil won't be attacking you so hard if there is wasn't something valuable inside of you. Thieves don't break into empty houses. Nakuha natin? Kung hindi naman sa'yo mahalaga yung trabaho mo, pag tinanggal yan ni Lord sa'yo, o pag sinubukan ka ng kaaway, tanggalin ka sa trabaho mo, masasaktan ka o hindi? Kung hindi yan importante, okay lang. Pero kapag nagreklamo ka, nagalit ka, iniingat-ingatan mo negosyo, nalugmok ka, natalo ka, naubos yung pera mo, lahat ng kapital mo, pag yan iniingatan mo, yari ka doon kay Taning. Kaya nga ho, wala kayong nabalitaan na isang akyat bahay, grupo ng akyat bahay, para sa ulo ng mga balita, grupo ng akyat bahay, pinasok ang isang bahay na walang laman. Walang ganun. Lahat ng magnanakaw, kaya papasok sa loob ng bahay, is kasi may mahalaga doon, may mamahalin doon. Same thing with Satan. Kaya ho, very crucial, vital, so important ang topic ng pera.
Diyan ho tayo lahat dalan-dala. Diyan ho tayo lahat apektadong apektado. Pero kung iisipin mo, sino ba nagbigay? Ang daling sabihin eh, si Lord. O bakit nung nalugi ka na, sobrang depressed na? Sobrang sama na ng loob mo. Pag kinuha ni Lord, bibigyan niya ulit. Kaya nga habang may buhay, may pag-asa. Title ho this morning, this afternoon, that we will discuss is Freedom from Debt. Ano ibig sabihin freedom from debt? Marami ho sa atin, sa dinaanan ng pandemic, sa maling desisyon, sa, sa hindi matanggap na sitwasyon, lugmok, baon sa utang. Pero bakit? Lahat ba pwedeng isisi mo sa gobyerno? Lahat ba pwede mong isisi sa, sa negosyong pinasukan mo o sa partners mo? Ano ba ibig sabihin ng debt? Um, definition of debt, a feeling of gratitude for a service or favor. Yan po. Yan po ay utang. <laughs> Pero utang na loob yan. Okay? Utang na loob po yan. Yung pangalawa, yun yung pera. Debt is typically, debt is typically money that is owed or due within a certain amount of time. Which is yun yung kailangan mong bayaran sa darating na takdang oras. So, reality, lahat pala tayo nagkakautang. That's true. Pagdating sa bills, di ba, kailangan bayaran mo yan. Kung nakakabayad ka, good. Utang pa rin yun. So, lahat tayo nagkakautang. Pero ang crucial pala at ang delikado is yung number three, debt is being financially overdue or overextended. Kapag hindi ka na nakakabayad, kapag nawawalan ka na ng disiplina sa tamang paggastos ng pera, problema yon. Alam niyo ang pera, hindi ho problema lang as in pera. Alam mo pala, kapag ang negosyo mo nalugi o, nagka-prob- o nawalan ka ng pera, halimbawa, sabi nung iba, ang solusyon, pera din. Ang solusyon, negosyo din. Ang solusyon, bangon ka lang ulit, hanap ka ng trabaho. Hindi po. Alam mo ang problema kung bakit maraming nababaon sa utang? Ang solusyon, hindi Panginoon. Good news, C C F Tandang Sora, na ang solusyon pala sa lahat, pera, relationship, negosyo, it's Jesus Christ and Father God alone in heaven. Wala hong iba. Tignan niyo ito.
Ano ibig sabihin ng death? Drowning every day because of temptation. That's true. You don't know how to handle money. Paano mo nasabi yan, Brother Berwin? Eh kasi, wala ka ng pera, bili ka pa ng bili. Kasi, wala ka namang extra, kaskas ka pa rin ng kaskas sa credit card mo. Anong mangyayari sa'yo? Bakit nangyayari yon? Because of temptation. Maraming hindi kailangan sa mundo na hindi mo naman kailangan bilhin, bili ka ng bili at gastos ka ng gastos. Tuloy tayo. Ano ibig sabihin ng temptation? In the book of James, chapter one, verse fourteen to fifteen, natutukso ang isang tao pag na-attract at nadadala siya ng sarili niyang pagnanasa. Natutukso ang isang tao pag na-attract. Nadadala, sabi sa verse fourteen, saan? Sa sarili niyang pagnanasa. This is not only about uh, opposite sex, but this is also about food. This is also about shopping. Okay? Pagnanasa. Verse fifteen, at pag nabuo ang pagnanasa, ito matindi. Pag nag-grow, nabuo, lumala, nanganganak yun ng kasalanan. Ano yung kasalanan? Ito yung sinasabi natin na yung kasalanan na hatid ng mundo. Sinasabi sa'yo ng mundo that you need to do this, you you need to buy this, you need to do this and that. Inaagaw tayo ng mundo, nakala mo naman, yung mayaman ka, hindi rin naman. At the end of the day, marirealize mo, kayod ka ng kayod, mahirap ka pa rin naman. Pero pilit tayong pinatatanda ng mundo, pilit tayong pinapagod, binibigyan ng stress. Why? Dahil sa kasalanan. Kasi gusto mong maabot to, gusto mong gigil tayong lahat. Kaya kapag nagkapera ka, kaya kapag nagka-chance ka, para gumastos, magka-credit card ka, para makapaghanda, gagawin mo. At pag malaki na ang kasalanan, tuloy-tuloy na yun sa kamatayan. Kamatayan? Ikamamatay ko? Hindi po. In the book of James of chapter one, fourteen and fifteen, hindi lang ho sinasabi ito na kamatayan physically. Kamatayan ito spiritually. Dahil kapag nalulung ka sa pera, sumobra ka sa pera, mawawalan ka ng oras sa Diyos. And that's true. Yun yung sinasabi natin, naagawin tayo ni Taning. Lalo na kung hindi tayo ensayado. Ang daling mangyari ito, manganganak. Bakit? Bumigay ka sa temptation eh. Bumigay ka sa mga gastusin. Nagpadala ka sa negosyo na sabi sa'yo, laki ng kita. Taning, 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 taning. Ganun ka kagad. Kasi gusto mo yumaman. Kasi you are in a hurry. Kasi hindi ka sumusunod sa plano ng Diyos. Gusto mo, shortcut palagi. Eto na eh. Kalokohan naman di mo patanggapin.
Di pag-pray natin, tas tanggapin mo. Oh, eh may illegal nga eh. May mali eh. Ba't mo tatanggapin? Mapapalayo ka sa asawa mo. Kung hindi ka nagba-Bible study, kung hindi ka ensayado, yari ka kay Taning. People are buying things they can't afford. Going into debt they can't pay. To impress people with what they don't own. Yan tayo. Yan ang Pilipino. Wala nang pera, nagpapadibo pa. Yeah, pare, pare, punta kayo. Kumpletuhin nyo. Baon na sa utang, naghahanda pa ng birthday. Bakit? Hindi natin maikakaila yan. Yan ang ugali natin mga Pilipino. Ipangungutang ang lahat, makapagpakain lang. I'm not saying lahat tayo nagyayabang. Pero at the back of our mind, uy, sila ano nagpapakain doon talaga. Ano, nagustuhan niyo ba yung pagkain? Oh, dito, okay ba? Ay, somehow, parang may kayabangan tayo pagdating doon. O minsan naman, wala namang problema, no? Wala namang problema na paghanda talaga natin anak natin. Pero Brad, kung wala ka naman ng pera, huwag mong ipilit. Kasi mababaon ka. Kapag pinilit mo, hindi ka lang mababaon sa utang, kakahanda o kakagastos. Kung hindi, mawawalan ng respeto ang pananaw ng Panginoon kung paano siya nagpo-provide. Makakalimutan mo na yan ay bigay ng Diyos. Hindi lang sa'yo. Kapag ginamit mo yan ng mali, sasabit ka. Wedding, piyesta, hala sige, gas, wala nang pera, sige. Ngayon, magtataka ka eh. Sabi nila, wala na daw pera ang Pilipino. Ang daming tao sa labas. Di ba? Sa mga inasal, puno. No? Ang dami, sa mall, ang daming tao. Sige, gastos. Ang tawag dyan, bonggacious. <laughs> Bonggacious. And when it comes to bonggacious, hindi naman ako papahuli. Sikat na artista. Ah, siya pala yun? Siya, siya pala yun. Yung mga abnoy talaga. Si Berwin yan. Oo. Oo. Palibasa lalaki, A B S C B N, ang dami na po. I-google nyo na lang. Pelikula, Hari ng Sablay, action movie, star cinema, larangan ng pagmamagic. Hindi ako nagpahuli sa kayabangan at paggastos at pag-utang at pagkabaon sa mundo. Sama ko, number one senator. Hindi ko sasabihin kung binoto ko o hindi, hindi ko alam sa inyo. No comment. Pero kasama ko yan nun. Nakita ninyo, hindi lang sa pag-artista, kahit sa pagnenegosyo, in organizing sports events, kumita po ako ng malaki. Kaya yung bagsak ko, ang sakit. Kasi ang dami kong pera eh. Ang dumi ng passbook ko. Yung hulog ko, ang taas. Pagang, ang sakit.
Ikaw, halimbawa, halimbawa ako may sampung milyon, naubos, doon ang bagsak ko. Ikaw, kung may isang milyon ka lang, dito lang, lapit lang. Hindi masyadong masakit, di ba? Hindi, iba-iba lang ho ng figures, di ba? Pero ang storya, pare-pareho. Kaya ho, nung nalaglag ako, alam mo yung pag meron ka, nasanay ka sa ganun, pag nawala, ang sakit eh. Kaya pag nagkameron ka, o ba, ano gusto mo pare? Ay ka, pre, pahingin pa kami isang bucket ng Red Horse. Ba, pag nagkameron ka, di ba? Kasi galing ka sa meron, tapos nawala, nagkameron ka ulit, nagkaroon kang credit card, gastos ka ulit. Pero ano sinasabi ng salita ng Diyos? Psalm thirty-seven twenty-one. The wicked borrow and do not repay, but the righteous give generously. Hindi ho hangad ng Diyos na ikaw ay makilala na isang hindi maayos na tao. Hangad ng Diyos, ikaw ay maging righteous, generous giver. Hindi ho tao na marunong mangutang na hindi, na hindi ka babayaran. Hindi ho ganon. Ito po, tignan niyo. Romans thirteen verse eight. Let no debt remain outstanding. Ibig sabihin, huwag ka nang mangutang, okay? Except the continuing debt to love one another. For whoever loves